Good afternoon, guys. Ngayong umaga, no. After natin na maglinis dun sa mga isda natin, eh, nabisa na yung matanda natin na inahin. So ito, meron siya pinisa na 5 piraso lang muna. Meron pa siya yung lima na apat. So lalagyan natin siya ng marking sa paa. Ito, gamit natin yung pang-marking natin. So ito yung ating sisiw.
May kaibigan ako.
Dito po kasi pagka ano, pagsasama-samahin ko sila para may pananda ako sa kanila kung kanino siya galing na inahin. So ito gagawin natin ay right out. Pag sinabing right out, ito yung right feet niya. Yung outer na ano ang bubutasan natin.
Pambata naman yun. Hindi naman sa amin.
My Guardian Alien Weeknights, 8:50 p.m. sa GMA Prime.
Eh, kaya nga yung mga bata.
Kaya
O, ilagay mo ito sa inyo.
Pero madali ba yung dalawang kutsara dito eh.
O, ito yan, tinapay niya.
Right. <laughs> Ay, hawakan mo nga, Nay.
Tae ba yun?
Wala.
Sisiw to, sisiw.
Oh, it's a cutie.
Ano ako na.
10:20 p.m. We get the facts fast.
Tuwing kailan ka naiinis kay Dennis?
Pag hindi niya ako naririnig.
Pag walang maiiwang detalye.
Okay ba akong nanay? Sinasagot naman nila, oo ma, sobra naman yung binigay mo sa akin.
Fast Talk with Boy Abunda.
Sasama ka ba? Sasama na rin ako. Absolutely!
Meow?
At saya. Lunchtime movie hits.
Huwag mo
GMA.
Saktan?
Sasaktan.
Hindi ka maalis-alis sa isip ng asawa ko.
Lilet Matias, Attorney at Law. Weekdays, 3:20 p.m.
Ano ang similarity ng iyong jowa at ng
O, naman, kainin niyo yung ano, yung dahil binigay ng teacher sa inyo, dali. Dali, bago matutulog si Daddy, ah. May pasok pa yan mamaya.
All new 5:40 p.m.
Dali na.
May kakaiba bang sinabi si Jao sa inyo? May nabanggit ba siyang implant?
Kailangan na nilang mag-sacrifice.
Ka na na parang isang magnanakaw.
The Unlisted, weekday 8:25.
Ika, nasan ka man, kailangan laging mag-ingat. Aksidente at krimen na caught on cam. Yan ang susuriin natin. Abangan sa
Oh, ako na. Ako na.
5:30 a.m. Want to be a star? Then it's your time to shine at the Sparkle Prime Acting Workshop.
Wait, saan ba yun siya kaihi?
Sparkle's official accounts to get all the details and latest updates.
Ano ba ang digital piracy?
Ito ang pagkopya ng copyrighted material na walang pahintulot sa may-ari nito.
When you download or stream from a pirate site, kasali ka na rin sa pamimirata.
So we are asking for your support. Tangkilikin po natin ang mga legitimate platforms. Because digital piracy is a crime.
Let's all stream responsibly
and help fight piracy.
Ano ano eh?
Na, gaano ba kita kamahal? Ganito, kasi lagi mo pinipili paborito ko. Love ng kids ang Peace ng Eden. May milk vitamins at calcium pa. Di tinitipid ang pagmamahal.
Kasi sa ilalim ng sebo, may invisible grease na may germs at virus. Joy Calamansi, Safeguard Power. Triple clean sebo. Pag invisible grease na may germs at virus, mas tanggal.
Walang amoy panis.
Joy with Safeguard Power.
Bear Brand ka muna.
So ito na lang ginawa natin ng marka, no, guys. Ginupitan ko na lang siya rito sa pinaka-web.
Hey, little baby. Hey, quick, quick.
Ang batang matibay.
Oo, bawal yan sa'yo. Pick yan.
Ha?
Ang batang matibay, tuloy ang tibay mangarap. Bear Brand.
Araw, kahit anong init mo, damit namin dahil may Surfactant Technology.
Hawakin. Hawakin.
Extra kita here ito. Pag naaarawan ng damit, mas bumabango under the init.
Ano ba?
So ayun guys, natapos na natin. So yung mga susunod, lalagyan din natin ng marka sa ibang ano naman. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Thank you guys for watching.